Dagi shout out. Kabungot shout out.
Ha?
Freezer daw kung pwede lagyan ng tubig.
Pero ayan na po, ah, pang, ah, kasi-kasi na mapahumok.
Pwede yan.
Pwede yan, iyo, ah, iyo pala yan, pwede mo.
Hindi eh, pagka nga nila sila eh, pause pa eh.
Ah, yan. Pwede yan.
Madipros naman, didipros naman eh. Ang tawag ito natin yun? Lububuk ba?
Kaya ako, sabi ko, parang nabili niya siguro to. Sino ang may-ari ng, yan.
Nang.
Yung,
Dati at para Don Pedro. Ay, nga, kaya kaya ano yun.
kaya binita.
Diba, sarado na yun.
Tagal? Ah, sarado na. Ngayon, operate ulit.
Diba, kontra tayo ng lugar ko dyan.
Ah, S M niya. Laki niya, no?
Ha?
Kuya Undo, saan ka punta?
Maganda yan.
Ah.
Tulog daw!
S M.
Tulog daw, hindi kaya yung mga yun yun.
Ha?
Hindi yung kaya yung mga yun. Apat na yun.
Ha? Binabae, meron. Binabae.
<laughs> Si Ka, si Ka Onesa.
Hindi yung kaya yung mga yun.
Laki yata siguro.
Ha?
Ay. Nene, kailan yan?
Oh, excited! Malalaman mo na lang!
Mamaya. Balibongga, maubos ang paninda mo. <laughs>
Ano?
Di ba?
Burahin mo yun ya. Di pa unahan pa sa vlog si Michelle. Burahin mo yun ha.
Wala naman dito. Talking lang eh. Wala naman sa video. Yun, nene, buhat ikaw doon. <laughs> Sa frigidaire. Yung frigidaire, binubuhat. Kulang pa daw. Ang bigat.
Kaya tubig, para matagtag.
Hindi natuloy yung ano, ang pag-adventure ni Idol Japer kaninang madaling araw kasi nasira-sira pa rin yung bangkang pinagpala. Mm-mm. Tsaka pos, lumaki din kasi ang alon kaninang umaga, madaling araw. Lumaki yung alon. Baka bukas siguro matutuloy sila mag-adventure sina Idol Japer. Ay, nag-iihaw si Kabungot ng fish.
Yung dalawa, pantay, eh ako hindi.
So yan, nandito tayo ngayon sa... Shout out ka muna.
Shout out po.
Okay. Punta tayo ngayon din eh sa kina Jennifer sa pinagawang bahay ni Matepo. Ay.
Luglag ka.
Oh, anong meron? Aba, happy birthday! Magdidibo ba?
Dibo twenty-four.
Aba, ba't twenty-four?
Dibo twenty-four.
Babae yun, dalaga ko.
Ah, kala ko eighteen. eighteen roses. Shuya, mga kaunesa, may birthday. Apo.
Yan, baha na ka, Onesa.
Oh, iya, may nagagawa na sila ng spaghetti.
Yan, oh. Tingnan mo ang baha doon, oh.
Oh, kaya nga. Tapos na ba yung bahay ni Jennifer na pinagagawa?
Kahirap na. Ayun.
Pumuntahan ko nga, ibibidyo ko.
Mm, yan.
Kasi baka mapasali ako sa July sa ano ni Idol.
Mm.
Sa challenge. Di ba si Matepo, nasa challenge si Matepo.
Mm-mm. Oo.
Malapit na matapos sila sa July two.
Yan ang paypay mo, hindi na yan.
Ayan. Sumali ka rin.
Baka lang kasi, baka lang ka ako'y mapasali.
Magpagulong-gulong ka, bibidyo kita dali.
Si, si, si Idol ang napili. Ayan mga kaunesa po, ano, tubig pa rin din eh. Gawa ng pagkabagyo ng mga nakaraan. Oh.
Ayan, dadaan tayo din eh. Oh, may mga isda eh. Oh. Isda ba yun o mga ano? Mga palakang maliliit. Yan oh. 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 Ay, hindi isda. Mga parang mga ano eh, mga palakang maliliit pa lang yun. Yan. Yan, ito po mga kaonesa ang bahay ni Jennifer na pinagawa ni Matepo. Ah, yung kino-content din sa challenge. Sa challenge, si Matepo ay kasali sa challenge. Ay malapit na sila matapos sa July two. Yan mga kaonesa, oh, maganda na. Dati eh, hindi pa ganyan yan. Oh, ito ang dating bahay ni na Jennifer. Oo. Oh, tamo ko talagang pag dumating talaga mga nakaraang mga bagyo, ang taas pa rin ng tubig. Pero mababa na raw ito ngayon. Pero mataas para, para sa akin, malaki pa rin ang tubig. Oh. <coughs> Eh, mabuti na nga lang nung nagkaroon ng daan din eh. Eh, kung hindi, isang dadaan yung mga nakatira. Pupunta tayo din sa kina Jennifer. Tubig eh, oh. Taas ang tubig ng mga bahay. Jennifer! Nanay! Ah, ta. Ginagawa niya. Si Matepo hindi napadaan dito.
Ay, hindi. Hindi pa napunta.
Mm-mm. Ba ginagawa niya? Natutulog. Papahinga.
Tulog ang bata.
Oo.
Hindi pa napunta eh.
Oo. Ah.
Saan ka ba?
Oh, wala din. Napadaan lahat na kinagagala. Naghahanap ng maggugupitan. Ng pagkikitaan.
Tulog lang ng bata.
Oo. Ah. Okay. Dito muna na tayo. At si Matepo hindi pa paro napunta din. Baka nagbablog yun sa labas. Oo.
Tulog.
Oo. Tutulog muna sila. Ito, oh, maayos na ang bahay ni na Jennifer. Oh, maganda na. Okay na. Ay, ano pala ring ilalim? Samento pala. Hindi pala kahoy. Oh, yung pinakaposte niya ay samento. Ay, matibay ito. Oh, ayan ang dating bahay ni na Jennifer. Ayan, kabilang are. <laughs> Ya, ya, yan, kabilang yan. Ari ko. Okay, ito ko, da, ari ko. Dahan-dahan tayo. Taas pa ng tubig.
Dito naman kina Marjorie. Dito kaya si Marjorie? Wala yata si Marjorie din eh. Busy. May aso namang nasa labas. Baka naman tayo makagat. Okay na. Hmm. Yan. Okay na, bahay. Taas naman tubig, nakakatakot. Lalo na kapag ito'y dumiretso, dumiretso ang bagyo, sunod-sunod, nakaw. Lalong ang taas ng tubig din eh. Oh. Yung mga, mga bahay, oh. Hmm. Mataas, mataas ang tubig. Pag, pag kaya nga siguro nagdire-diretso ang bagyo, naku, lalo pa siguro ang taas ng tubig dito, lalo. Kaya nga,
Abot ang buong bahay.
abot ang bahay. Mm-hmm.
Ay, alam to. Ito ko, sige. Sabi ko siya, ay la, ay la, ay la. Ay la. Yung paldo yun.
Oo, itatapon ko.
Nga, dyan muna kayo.
Para kanina kayo salita eh.
Ha?
Uwi ka na.
Uwi na. Papuntang dagat. Inaantok, makatulog din. So, alright. Galing na tayo doon kina Jennifer sa kabilang karsada, doon sa pinagawang bahay ni Matepo. Ayos na, gawa na. Kaya nga lang ang taas ng tubig. Yung mga nagdaang bagyo, ay niya, mataas pa rin ang tubig. Okay, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong pagbo-watching. Shout out!